So ito guys, na-diagnose natin yung TVS. Ang problema niya ay IEC, idle motor failure. So meaning IEC, idle speed controller. So naka-attach po ito sa throttle body. So doon yung sira ng sensor. So dapat natin palitan ng IEC para upang hindi na ito babalik yung check engine ng ating motor. So makita natin yung panel board. Yan, nag-check engine yan. Yan. Kita nyo may blink dyan. Tapos i-delete muna natin. Pero kahit i-delete natin, babalik pa rin ito kung hindi ito mapalitan ng bagong sensor. Yan. Tingnan natin yung dashboard. Yan, wala na yung check engine. Yan. Yan, darkol.
Ano ron?
Mm.